Okay. Palakpakan natin ang Panginoon. Ang gusto ko ipakilala sa inyo ay isang bagong ministry. Papakilala ko ang ministry ko. May kinalaman sa training sa pamilya, training sa iglesia, training sa mga young people. Okay? So, tatawagin ko yung susunod, Sister. O sige, pakilala ko na lang. Para ma-train kayo mag-testify.
<laughs> Pwede na matulog.
Pwede matulog.
<laughs> Boy, tingnan mo nga sa likod dito, boy. Tingnan mo yung camera sa likod kung ano, anong pixel na ito. May nakalagay.
Oo.
Ano?
Um, my name is,
Ano?
one point two megapixel.
I, I am Sister Jericho.
Ha?
one point two megapixel.
Um, the title of this is the Jewish Connection, Part two.
one point three? Ang ganda.
Um, ang sabi dito, ay the following message was preached by Brother Amos on Tuesday, nineteenth December two thousand six, at Bible Faith.
Ay. Uy, boy.
Sorry.
Wow.
The following message was preached by Brother Amos on Tuesday, nineteenth December two thousand six, at Bible Faith Tabernacle Church, Lagos, Nigeria.
Boy.
We thank God for the hour we are living in and for our portion in Christ Jesus. That is the greatest portion to be in, so we thank God for His favor towards us at this evening time. We are not following fables, we are following a light, a revelation, the revelation of, of our Lord and Savior Jesus, Jesus the Christ. As it is revealed in the Scriptures, let us bow our heads in prayer. Brother Amos prayed. I want to bring my message to a close this evening. The message I start on Sunday. The Jewish connection, we are a people that are following a light. It is the light of the Scripture. We are a people that, that are following the revelation of Jesus Christ. As revealed in the Scriptures, and God is bringing the bride to a place of closer relationship with Himself, an intimate relationship by the revelation of Jesus Christ He has given to us.
And surely tonight, by faith, we can stand where Moses stood, because he stood before the Lord, and God, and God revealed himself to him. And that is precisely where God is bringing his people. He is bringing them into an intimate relationship with himself. As he unveils himself to his people through his Son, Jesus Christ, whom we behold in the mirror of his words. And that is why I would like to turn the song we just sang aloud and sing. Crying holy unto the Lord, crying holy unto the Lord. If I would, I surely could stand on the rock where Moses stood. Amen.
Kung may dadagdag ka sa sa nabasa mo, pwede ka mag-comment sa nabasa mo, pwede mo tagalogin yung konti nabasa.
Reflection.
Pero kung wala, okay lang.
Reflection.
Um, alright. Um, sabi dito, sabi dito, um, ito ay hindi fable. Ibig sabihin, hindi ito yung fantasy na nababasa natin or something na para bang yung mga something na nababasa natin sa mga yung mga fiction, fiction book. Ibig sabihin, ito ay isang non-fiction book na nangyayari sa ating totoong buhay na na sinasabi dito na hindi tayo tayo, hindi tayo sumusunod sa mga fiction kasi hindi naman siya totoo at wala siyang patnubay. Wala, parang wala siyang katotohanan kung totoo ba siya o hindi. Kaya sabi dito, ang pina-follow natin ay ilaw na ito talaga ang <laughs> ay, ito ang ilaw ang pina-follow natin, ang ilaw ng Panginoon na kahit kailanman, kahit anong problema natin, lagi siya nandiyan para sa atin, para, para gabayan tayo, na ang laging sinasabi sa amin ni Reverend na lagi kami magdadasal, na lagi kami magbabay, lagi kami mag-i-amen, lagi kami mag-God. And kailangan namin pakinggan lahat ng nagsasalita, kung tama ba o mali yung sinasabi nila. Dapat alam namin sa sarili namin kung paano kami mag-i-amen sa mga salita ng mga pastor, paano kami mag-God forbid sa mga hindi naman pala totoo, and paano kami magbabay sa tuwing bago kami umalis ng bahay. Kaya sa amin, napaka-thankful namin kasi since bata kami, nagabayan na kami ni Reverend kung paano namin makikita yung ilaw namin. And being as the salt and the light of, of our nation, kailangan natin silang gabayan At kailangan natin ipakita sa kanila kung ano yung tamang daan at dapat hindi natin sila nililigaw kasi um, kasi porket makatulong tayo, tayo pa yung parang nakasira sa kanila. So, kailangan natin maging ilaw at asin sa ating mga sa ating mga, sa ibang tao, especially kami na um, alam naman namin na maraming minsan, maraming pressure kasi galing kami sa isang napakalaking church na napakalaki ng tiwala sa amin.
Hello? Bluetooth.
So we need to balance our, kailangan namin i-balance yung ugali namin.
Sinasabi.
Kailangan namin ipakita sa tao na tama yung ginagawa namin, na kami talaga yung magiging ilaw at asin nila para sa kanila. Yung hindi namin sila ipapahamak, na lagi nga sinasabi sa amin ni Daddy na kailangan namin matutong rumispeto sa ibang tao kasi kahit na hindi kami lumalabas sa bahay, yun pa rin yung lagi niya sinasabi sa amin na kahit kailan, hindi kahit kailan, na kahit ibigay niya daw sa amin lahat ng material na bagay, kung hindi naman daw kami, ayun, yung sinturon, yun. Kung sa sinturon daw kami titino, yun na daw talaga yung way para sa amin, para maging matino kami. Yun daw yung gagamitin nila sa amin. So, dapat, um, huwag tayong maniwala sa mga haka-haka kasi baka sa paniniwala natin sa mga haka-haka, maligaw tayo. So, dapat magdasal tayo araw-araw para malaman natin kung ano yung mensahe ng Panginoon bago tayo umalis. Yun nga sabi sa amin ni Reverend na we should fulfill the six twelve six na worship na kailangan lahat tayo ay may pulpit sa loob ng bahay na kaya na hindi maa hindi magugulo ng ibang bata, as in sa isang lugar siya na hindi mo pa pwedeng bastusin, na pag-ising mo ng umaga magdadasal ka, and bago ka umalis. Yun ang natutunan namin sa pinaka Mother Church namin na bago kami bumaba dito, kailangan muna namin pumunta sa aming Mother Church at magtatanong kami kay Reverend kung tama ba to o mali. Para hindi ka, para hindi, para walang maling impormasyon na maibigay, maibigay kami sa ibang tao. Yun lang. Amen.
Okay, palakpakan ng Panginoon.
Sister, paano? Sister Geraldine? Angelica. Oh, Brother uh, Josh, Joshua. Brother Joshua. Joshua. Ikaw na. Yung napili mong i-report, paki, ano na.
Your turn.
Handa ka na, last ka na. Sige, ito lang kasunod. Brother Joshua. Yung tinestify ni Sister, uh, may booklet. Yung booklet binasa, no? Pero marami pala siyang tinuro papa niya na naalala niya, nilabas niya. Ito ang kailangan natin ma-develop sa anak natin. Kailangan sila maging, kahit inutusan lang natin, pwede siya maging sila taga-witness natin. Pero saan, anong kalagayan? Yun nga yung training na gusto ko sana i-propose. Pero anyway, tuloy mo na si Brother Joshua.
No. <clears throat> Uh, hello, I am Joshua, Brother Joshua. The truth evidence of the Holy Spirit baptism.
Expression.
Okay ka lang.
Hmm.
So, notice this statement, but seeing you put it from you, and judge yourself unworthy or of everlasting life, though we turn to Gentiles, this should be clear enough to tell us that Paul was not given another gospel by which he was to preach to the Gentiles. This is but one gospel, the gospel of our Lord Jesus Christ, as recorded in the Scriptures. Napansin sa nakasulat.
I'm watching.
Amen. Okay. Okay. Anyway, napansin niyo, no? Um, may mga bata nakakabasa, may mga bata hindi nakakabasa. Pero pag nakapasok ng school yan, nakakabasa. Sayang naman, pinapasok niya sa school, di ba? Gamitin niyo yung, napaka, yung karunungan nila magbasa para magbasa ng mga mensahe tungkol sa Diyos. Ngayon, pagbasa nila, siyempre, first time to eh. Hindi niya agad mai-Tagalog. Eh, paano kung araw-araw? Alam niyo ba sa Biblia, araw-araw, inutos ng Diyos na yung mga magulang, inutosan ng Diyos yung mga magulang, araw-araw, ipapareport yung anak nila. So kung nangyari yan araw-araw, siguro, Sandali lang niya ma, ma ano, exhort yan. Mag, magiging exhorter siya. Anong, ano nangyari sa iglesia kung lahat ng pamilya gano'n? Magiging maluwalhating iglesia. So, itong pahayag na ito binigay ng Diyos sa akin two thousand two. So, from two thousand two hanggang ngayon, maraming pang ibang pinahayag ng Diyos na kinalaman sa pag-boyfriend, girlfriend, sa mga kabataan, may kinalaman sa anong dapat gawin mga mag-asawa, sa pamilya, sa iglesia, ano ba yung mataas na antas ng pagsamba, maraming ibang topic. So, pero siyempre, hindi ko kaya ibahagi yan lahat sa isang upuan. Kailangan talaga regular na class yan. Sinasuggest ko kay Pastor Hugong class. So, tatawagin ko yung huling magbabasa at kung sakali, baka ma-report. Pagkatapos mo mabasa, kung kaya mong ikwento yung naintindihan mo, kwento mo.
Nice one.
I am Patrick Jeremy. The title po nito ay The Faith in God and the Station of God, Part one. The following message was preached by Brother Amos Ola during on Saturday, twenty-fourth April two thousand four. This way, during the last in conversation held by Brother Jackson of Faith attending Jeffersonville, Indiana.
Mm.
Just before this sermon was preached, that following prophecy, prophecy, prophecy when from you, my people have I not declared unto thee, that this message that is being established, it shall go unto the end of this earth. Saith the Lord, yea, I have sent this vessel that which it shall testify of not, and that which is established may be vanished away. It is of my hand, yea, it is of my word that I have brought about I have, have established it. Nothing shall come on it, it for it shall stand through the battle, through fire.
Okay. So, may naintindihan ka doon? Wala. Wala. Sige, upo ka muna. Ha? Alam nyo, sa umpisa, siyempre, hindi pa naintindihan. Pero kung nasanay, katagalan, maganda yan pag may naintindihan. Ngayon, um, gusto ko i-share sa inyo, i-take note nyo yung sasabihin ko. Ang pagsamba sa Panginoon, Sa original, Acts two forty-two, nagsisharing sila bahay-bahay. May, ang puso nila may mga tanong, may mga kauhawan. Okay, noon, bahay-bahay pa sila, wala silang kapilya, wala silang pulpito, wala silang musical instruments, at maaaring hindi pa sila lagi nagkakantahan. Kasi pag nagtipon sila sa bahay-bahay, pag-uusapan nila yung Apostles' Doctrine. Acts two forty-two, tingnan niyo. They continued steadfastly in the Apostles' Doctrine. Mamaya, booklet kukulangin, kulang na yata. So, magsa-cell group tayo. Sa dulong portion, uh, sinabi ko na ito kay Pastor, uh, cell, uh, hinihingi ko yung dulong portion para maituro ko paano mag-cell group na bawat isa nakakapag-share. Yung, yung abot ko na da, kopya dyan, pamigay ko sa inyo lahat, kasama sa, sa cell group. Then, uh, may opening prayer, then bawat isa sa atin, kukuha tayo, kukuha tayo ng sasabihin. Ang purpose lang ito para may makuha tayo ng sasabihin. Then, i-share natin. At bawat, siyempre, yung unahin natin yung mahihina. Para, para pag nasusubukan nila mag-share, alam niyo ba yung mangyari? Bababa ang anointing ng Diyos. Ang anointing ng Diyos, bumababa sa nagpe-pray at nagpa-fasting. Pero may mga tao, dahil sa prayer fasting, na maraming milagro, pero not necessarily nasusunod nila yung kalooban ng Diyos. Ang nasusunod nila, bahagi lang para magkaroon ng kapangyarihan na supernatural. Pero, yung sakdal na kalooban, hindi. At ang pinakasakdal na kalooban ng Ama ay bawat isa sa puso natin ay hinahabol natin yung katotohanan sa pakikipag-sharing, pagsasaliksik. Yung tinatawag kong Berean spirit. Yan yung sakdal na kalooban ng Ama. Yan ang nawawala sa ating iglesia ngayon. Yan ang nawawala sa mga kaiglesahanan ngayon. So, kailangan magising tayo. Pinakita ng Panginoon ko sa akin, two thousand two. Marami ang na-convert, mga pastor pa, tapos na-rebaptize in Jesus' name. Siyempre, mayroong pagtitipon, joint fellowship, tatayo ako sa harap. No? Binubulungan ako ng dyablo eh. Oh, okay na ka na, okay ka na. Hindi, hindi okay. Pride. Pag, ah, marami, marami tayong tao, mas nakakatayo ako sa maraming tao. Pwede pumasok ang pride. Kaya nga, ang bulong sa akin ng dyablo, relax ka na, okay ka na. Pinapakita sa akin ng Diyos, mayroong progressive ministry. Hindi kumpleto na magtipon lang tayo tapos makikinig sa evangelista, sumisigaw, tapos na. Hindi ganun.
Ang Word of God tatagos kahit bakanteng oras natin. Kunwari, wala tayong gawain. Anong pinag-uusapan ng kabataan? Anong pinag-uusapan ng bawat isa? Whether matanda o bata, ang original church, pinag-uusapan nila yung they continue steadfastly in the apostles' doctrine. Ba- bakit? Alam niyo ba, maraming pahayag ang Diyos. At ang, ang natatouch lang natin yung mararampot na ano, mali ang attitude ng iba. Hindi ako interesado sa malalalim. Gusto ko lang uh, yung mabababaw. Gusto ng Diyos na asamin natin yung malalalim kasi nandun siya sa kanyang salita. Buksan natin yung talata. Ephesians one seventeen, pakibasa. Oh, ito training muna sa inyo. Although hindi naman hukom class pa to. Buksan ninyo yung Bible na hawak niyo. Kung wala kayong Bible, tumingin kayo doon sa may Bible. Ito ay bahagi ng training. Tingnan niyo. Sanay tayo, walang Bible. Kailangan ibalik natin yun. Sa discipleship, Ephesians one seventeen. Sa one seventeen. Yung, alam yung anak natin, pwede natin utusan magbuklat ng Bible. Pakita mo nga sa akin, anak. Ito, isang, isa, isa lang mga sa bahagi ng mga training. So, babasahin ni Pastor Dominic, sundan ninyo ha. Sum- sumabay kayo.
Efeso chapter one verse seventeen. At hinihiling sa Diyos ng ating Panginoong Jesucristo, ang dakilang Ama, na pagkalooban niya kayo ng Espiritu ng karunungan at ng tunay na pagkakilala sa Kanya.
Pagkaloob sa inyong kapahayagan, karunungan, pagkakilala, yung kapahayagan sa loob ng Bible, sa Tagalog, sa English, the revelation, the revelation, the knowledge of Him. So, marami, maraming pahayag ang Diyos. Babasahin ko lang sa inyo ilan sa mga paksa. Dito, number one, merong Bible, merong God, merong tungkol kay Jesus Christ, deity of Jesus Christ. Sa second page, tung- merong tungkol sa Fall of Man. Sa next number, the salvation of man. Kung sa salvation of man, nandyan yung eternal security predestination. Sa dulo, may mga ordinansa ang church tungkol sa communion. May, may, may hula ang church tungkol sa, may, may propesiya siya sa huling araw. Marami. Kaya anong ginagawa natin? Gusto ng Diyos, lahat ng oras natin, naabot natin, ay bigyan natin ng tutok sa pag-aaral. Paano? Hindi lang tayo nagbabasa ng Biblia, kino-compare natin yung mga nangangaral. Siyempre, may nangangaral na basic, mababaw, mga denomination. Meron din yung mga advanced. So, kunin natin lahat yan. Ikumpara natin. Then, tignan natin sa Biblia yung mga sinabi. Pag-usapan natin sa isa't isa. Yun ang original na iglesia. Kailangan makabalik tayo doon. Pag hindi tayo nakabalik doon, na, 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 nalilibang lang tayo sa traditional na pagsamba. Ano yung traditional? Dadalo, makikinig. Kung may problema, iiyak, mananalangin, magpapapray over. Magbibigay ng ikapu, tapos na. Uwian na. Pag uwian na, wala na, wala na. Ano yan? Uh, di pareho lang namin sa Katoliko, it doesn't matter kung gaano kaganda yung nag-preach. Kailangan bawat isang mananampalataya may tanong sa Panginoon. Meron siyang kauhawan. Hindi natin mapipilit sa anak natin yan. Hindi natin mapipilit sa tauhan natin yan. Pero, pwede natin iutos sa anak natin. Anak, paki-report nga nito. Si pastor nagpipreach, anak, paki-take note nga. Kwento mo sa akin mamaya. Oh. Yan, yan na lang yung galang na ipakita mo sa akin. Yan na lang yung kandili, konsuelo na maibigay mo sa akin. Nakapalit ng pagtaguyod ka sa'yo, anak, i-report mo sa akin yung finish ka niya. It doesn't mean na wala yung tatay sa fellowship. Kahit nandiyan yung tatay sa fellowship, kagalakan ng magulang na may vision dito, may pangitain dito na ang kanyang anak ay lumalago din sa Panginoon. Eh bakit may exam sa eskwelahan? Alam naman ng teacher sagot sa exam, eh bakit pa niya tinatanong sa bata? Pinapareport sa bata? Kasi gusto nila, yung, ang purpose niya yung bata matuto. Ganon din tayo. Meron tayong abot na hindi nila abot. Pero hindi, hindi pa sila magkukusa. Nakasulat sa Bible, ang sinturon, binanggit ni Sister yung sinturon. Ang sinturon para sa pagsasanay ng anak niya. Anong klaseng pagsasanay? Malawak itong pagsasanay. Pero kung diretsuhin ko, hindi pa Berean ng ating anak, pwede natin sila i-train sa pagiging Berean. Isa na to yung pagre-report. Mamaya, uh, ika-cut ko yung oras ko. Itutuloy ko na lang sa dulo para sa pag-cell group natin. Okay? Um, pwede ako mag-open ng question answer mamaya kung meron kayong tanong related dyan. Pero ngayon, meron kayong tanong, wala. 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 Okay. Pero itong dagdag ko huling sabihin, sulat niyo. Bilang personal na pagsamba sa Diyos, kailangan bawat isa sa atin may tanong.
Yung tanong, parang yung yung anak na nagbulakbol, bumalik, nauuhaw siya sa relasyon sa kanyang tatay. Paano natin hahanapin ang relasyon natin sa ating Panginoon? Sa kanyang salita. At paano mo i-relate yung, yung sarili mo sa kanyang salita? Magkaroon ka ng tanong sa kanyang mga pahayag, sa kanyang mga hiwaga. So, pwede niyo subukan gumawa mamaya ng tanong. So, bago ako magpa-cell group, tutuloy uh, pamamaraan sa cell group, ay pwede, pwede tayo mag-question answer ulit. Binabalik ko muna sa ating uh, M C. Palakpakan natin ang Panginoon.